Magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po si Esther Mendoza Arbas, taga Brgy San Martin De Porres. Ako po sa ngayon ay dialysis patient. Nagpapasalamat po ako kay kasamang GusTambunting dahil mulat sapul po, hindi po siya tumigil, tumulong po sa pamilya namin. Ano, kasi yung nanay ko noon, sa nanay ko pa lang, dialysis patient din. Pag pumupunta siya sa amin, pumapasok, ang nanay ko talaga umiiyak sa kanya. Tapos ang gagawin ni Gus, papupuntahin ako sa opisina. Marami po siya kasing project. Marami siyang binibigay na tulong sa mga tao, halos lahat. Mga wheelchair, nebulizer, kahit anong kailangan niya na po-provide, basta sabihin niyo lang sa kanya. Natutuwa talaga ako. Kasi nung umpisa, nilapitan ako nila Mads. Hindi ako nakapaniwala. Sabi ko, ano, tutulong pa siya. Sabi ko, ang ganda naman ng ano niya. Kahit na ano na, gagano na siya, tumutulong pa rin siya. Ako number one talaga, 100% ang pasasalamat ko. Kasi dialysis patient ako. Lahat ng ano ko sa kanya, na-provide naman niya. At saka, nung nanalo siya talaga umiyak ako. Kasamang Gus, kahit hindi na nalo, tumutulong pa rin sa tao. At saka mulat sapul talaga kasi binata pa yan, kilala ko na siya. Kaya kilala niya rin ako. Pag may ano, bumaba siya sa amin, kahit hindi ako makalakad, kahit may sakit ako, ina-assist ko talaga siya. Kasi para mapalitan, masuklian yung ginagawa niyang kabutihan sa mga tao. Ano kasi, marami siya talaga natutulungan. Tsaka hindi siya hipokrito. Tulong talaga, hindi siya yung nagpaparami lang ng tauhan, tinatingnan kung botante o hindi. Sa kanya talaga pag lumapit ka, tulong agad. Pero pinagmamalaki ko siya ulit. Ito kako, hindi na siya nakaupo, pero o tingnan mo, tumutulong pa. Nagpapasalamat po ako ng marami kasi malaking tulong ho ito sa akin. Kasi nagdadialysis na po ako. Nagpapasalamat ako kay kasamang Gus sa muli niyang pagbibigay tulong sa katulad naming may mga sakit, may mga kailangang pinansyal, pambili ng gamot. Malaking tulong po ito sa amin. Kaya maraming maraming pasalamat po talaga. 100% ang suporta ko po nasa inyo. Hindi ako magbabago kahit kailan. Kilala niyo po ako. Malakas kayo sa akin. <laughs>
Kasamang Gus Tambunting, laging naglilingkod, BFF. Sa puso ng tao, ikaw ang tapat at totoo.